Bumuwelta ang Malacañang sa mga nag-uugnay kay First Lady Liza Araneta Marcos sa pagkamatay ng negosyanteng si Paolo Tantoco sa Amerika. May lumabas na report na nasawi ang negosyante dahil umano sa cocaine overdose. At mula sa TV5 Media Center, nangunguna sa balita si News 5 Palace Correspondent Maricel Halili. Maricel, ano ang sinabi ng palasyo tungkol sa isyung ito?
Ses, fake police report daw ang kumakalat sa social media na nagdadawit kay First Lady Liza Araneta Marcos sa pagkamatay ng negosyanteng si Paolo Tantoco. Ito ang iginiit ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro. Sabi ni Undersecretary Claire Castro, malinaw na noong March 8 kung kailan nasawi si Tantoco, ang First Lady naman ay dumadalo sa isang konsyerto para sa mga Pilipino kung saan kasama pa raw niya roon si Secretary Christina Frasco. Hindi raw kasama ni First Lady sa hotel itong negosyanteng si Tantoco at malayo daw siya doon sa nasabing lugar. Hindi rin daw kasama si Tantoco sa official entourage ni First Lady. Katunayan, ang sinasabi nga nitong si Undersecretary Claire Castro, nung panahon na bumiyahe si First Lady sa Amerika, eh malinaw na nagpadala rin daw ng security ang Amerika sa kanila. Kabilang din dyan yung mga miyembro ng Presidential Security Command. So malinaw naman daw doon sa mga kasama niya kung saan nagpupunta si First Lady Liza Marcos. Nakakalungkot lang daw na ultimo yung mga pribadong individual na nagluluksa ngayon ay nadadamay dito sa usapin ng politika na ang nagpapakalat naman ay mga obstructionist daw na ang target lang naman ay sirain ang administrasyon at isulong ang sarili nilang propaganda. Naritong pahayag ni Undersecretary Castro.
Nakakahiya dahil gumawa sila ng peking police report. Naturingan journalist, mga dating spokespersons, hindi marunong mag-imbestiga ng sarili. Hindi sila nagiging journalist, kundi nagiging propagandista ng kanilang mga sinusulong na interes. Ang sinasabing police report na naipost sa Facebook ay isang malaking kasinungalingan.
Hinihikayat naman ni Senator Imee Marcos ang Malacañang na maglabas ng comprehensive report ukol dito. Gagawin ba nila ito? At pangalawang tanong, kamusta naman ang unang ginang?
Ses, Ses, kanina tinanong natin kay Usec Castro kung anong magiging tugon niya dito sa naging panawagan ni Senator Imee Marcos. Ang sabi dyan ni Usec Castro, yung naging paliwanag niya sa press briefing kanina, ito na, yung pinakang tugon nila sa Nasabing senadora. Pero kung kamusta si First Lady Liza Marcos, okay naman daw siya, hindi siya nababahala dito sa mga lumalabas na balita dahil alam naman daw nila na hindi ito totoo. Madagdag ko na rin lang, Ces, ha, tinanong kasi natin kanina si Usec Castro kung meron ba silang plano na legal action against dito sa tinatawag nilang obstructionist na naninira lamang sa administrasyon. Sa ngayon, mukhang napapanahon na daw yan, pero pag-aaralan daw nila ang mga susunod nilang hakbang. Narito ang sinabi ni Usec Castro.
Alright, salamat naman at yan ang ulat ni Maricel Halili mula sa TV5 Media Center.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po. Pagdating sa mahalagang balita sa loob at labas ng bansa, dapat una sa lahat, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News 5.